Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's content, nandito po tayo ngayon sa showroom ng NWOW e-bike. Ayan, so since na e-bike po ang aking gamit, so nandito tayo ngayon para mag-product review ng kanilang bagong EMC Golf Car. Para siyang golf car guys. Ayan, so familiar naman kayo sa mga golf car. So ang price nito guys ay nagre-range po ng 85,000 kapag kinuha nyo po or binili nyo po ng cash. Kapag naman po installment or hulugan, ang price niya po ay 98,900. Ayan, so kung hulugan naman po guys, siguro mag-monthly kayo ng 5,000 po ang monthly nyo for 18 months po guys. So ang kanyang capacity ng battery is 60 volt, 32 ampere. So battery type niya po is lead acid, lithium ion. Charging time 7 to 9 hours. Power 500 watts. Mileage po or kanyang milyahe, tumatakbo siya ng 50 to 55 kilometers. So maximum speed niya po is 25 to 30 kilometers per hour. So load capacity po is 200 kilograms ang capacity niya. So meaning to say, 200 ang kilos kaya niyang ikarga. So ayan guys, so kung mga interested kayo, punta na po kayo sa pinakamalapit na showroom ng NWOW. Hindi po kayo magsisisi guys dahil napakaganda po itong product. At of course, wala na pong hassle, no LTO, hindi na po kayo gagastos sa gas. At of course, charge-charge lang ang katapat. 15 pesos po per charging. Ayan, so avail na!